Aries, ngayong araw ang ay huwag mo kagad na interesado ka sa mga nasasabi ng kadil ang magpakipot ay dapat na gawin, dahil doon mo makikilala ng tunay ang kausap kung gagawa siya ng ibang paraan, para makuha ang tiwala mo ang pahiwatig at kung magkaganoon ay okay kayo magkasama. At may malakas kang enerhiya na pwede mong mabigyan ng solusyon ang mga maliliit na tampuhan, at okay din sa iyo ang pagbibiyahe kung may kadil magagawa mong maayos ang lahat ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay abutan mo ang anak na may asawa, pagkailangan talaga para maalisan ng paghina ng kalusugan, at kung may dadalaw na kamag-anak sa bahay ay okay, may aura naman siya na lagi kayong magkakaroon ng pagtutulungan sa hinaharap. Sa trabaho, ay maayos ang pahiwatig, dapat lang ay laging manigurado sa mga gagawin na importante, at maging maunawain dahil pag nagalit ka ay ikaw din ang makakagawa ng kalungkutan sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 25, number 8 at number 10. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pangarap na mag-abroad, pag may kakilala ka sa gagawin na pupuntahan ay magagawa mong maka-asenso, may aura ka pa ng karisma na madali ka paniniwalaan. Pag nagsalita ngayong araw kung may deal ay okay ang iyong magagawa, at kung may kamiting kayo ng minamahal, sa ibang deal ay dapat na inyong mapuntahan, makakagawa kayo ng masayang resulta ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, dapat walang pagpapalabas ng pera sa kamag-anak kung uutang dahil senyales na hindi magagawang mabayaran, pero kung okay lang sa iyo na hindi mabayaran, ay pagbigyan mo dahil magkakaroon din ng aura ng masaya ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, maging masinop ang dapat na gawin, at makakagawa ka ng ikakasaya ngayong araw, dahil pwede may mga salita kang makuha sa boss na magaganda. Sa pagmamahalan, ay huwag basta sita ng sita at magsasalita ng kakaiba na pwedeng makasakit ng damdamin. Ngayong araw ang pinapahiwatig sa iyo ng pag-iibigan para makaiwas sa suliranin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10, number 17 at number 32.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ang iyong pagiging mabait at maunawain, ay pwede mong gawin sa nalalaman mong okay na kausap para magkasundo kayo sa mga dapat na gagawin, at kung masungit ang makakausap ay dapat mo nang iwasan o iwanan dahil wala kang mapapala sa kanya ng maayos na sitwasyon, at kung may dapat kang pirmahan ngayong araw, ay okay para sa iyo, pag-asenso ng maganda sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa member ng family pwede siyang makakuha ng kalungkutan, dapat na alalayan mo ngayong araw, sabihan kung may gagawin na desisyon, ay sabihan ka para makaiwas sa mga biglaang pagdedesisyon. Sa trabaho, ay maaga lang na makakapasok ang pinapahiwatig para maging masaya sa mga dapat na magawa, at sa kalusugan ngayong araw, ay bawal muna ang pagkain na tahong, hipon, bagoong at delatang pagkain dahil magbibigay ng ikakahina ng ugat sa puso at kidney ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay magtiwala lagi at maging malambing sa minamahal, nang mawala ang mga iniisip niya na nagbibigay ka ng bagong pag-ibig sa iba ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 40, number 29 at number 13. Cancer, ang pahiwatig dapat ay iwaksi mo muna ang matahimik
Na ugali kahit inuunawa mo sila basta laging magtanong sa kanila, ay magagawa mong malaman ang tunay nilang layunin, at doon ka lang makakagawa ng dapat na desisyon ano ang dapat na magagawa, at ngayong araw ay huwag ka muna pipirma, mahina ang buenas na araw, sa pagpirma sa ibang araw pumirma, at iwasan mo rin ang tao na kung makangiti ay ayaw ipakitang mabuti dahil wala siyang maibibigay na swerte sa iyo ngayong araw ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay maging masinop, wala kang pagbibigyan muna kung may uutangan dahil sila ang makakakuha ng masaya mong araw. Sa trabaho, ay maging maingat ang pahiwatig kung magmamadali ka sa iyong gagawin, ay pwede kang magkakaroon ng pagkakamali, pag boss ang sumita sa iyo ay ikaw din ang mabibigyan ng kalungkutan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 16, number 25 at number 36.
Leo, ngayong araw kung nasa isipan mo pa rin na pagnenegosyo, ay okay naman basta may naiipon ka ng sariling pera, na magagawa mong puhunan ay magagawa mong maayos ang negosyo at dahan-dahan sa paggawa ng plano. Ang maging mabusisi sa pagpupundar ng negosyo ang pinapahiwatig. Bawal ka muna gumawa ng pakikipag-usap sa mga dating kaibigan dahil wala kang magagawang masayang araw, at huwag ka rin magbigay ng idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay iwasan mo na lang ang tumanggap ng bisita, dahil magbibigay sila ng gastos at pagbagal ng swerte sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga usapan discussion dahil baka doon ka pa makakuha ng kalungkutan. Mag-focus ka sa gagawin at mapapasaya mo ang iyong sarili. Sa pagmamahalan, ay normal na araw na masaya at walang senyales na problema at patuloy na pag-unlad dahil sa masayang pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 15, number 20 at number 34. Virgo, ngayong araw ay hindi aayon sa iyo ang gumawa ng pakikipagkasundo lalo na kung tungkol sa malayong usapan, dahil walang senyales na swerte ang magagawa. Mas mainam pa ang sa pamilya ang bigyan ng pakikipag-usap, pag may nasabi sa iyo na dapat na magawa, na other income sa pamilya sa hinaharap. Sa anak ngayong araw kung may plano ng isang pakikipag-usap, ngayong araw ay mas mainam na makasama ka pag negosyo at maglalabas ng pera, para ang iyong masasabi ay may makuha silang kaalaman. Sa pera, pag may extra kang pera, ay magulang ang pwedeng matulungan dahil mapapasaya mo na sila, mapapaganda pa ang kanilang kalusugan. Sa trabaho, walang senyales na suliranin lalo na kung maaga makakapasok. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 36, number 25 at number 8. Libra, ngayong araw ay maging maunawain sa mga dapat na iyong kakausapin at gagawin para magkaroon kayo ng kasunduan. Pag nainis ka ay pwedeng magkaroon ka ng pagsisisi sa magagawa, at ngayong araw ay huwag mong pansinin ang mga kahilingan ng anak, pagtungkol sa pamamasyal ang pupuntahan, pag sa project sa pag-aaral ay mas mainam na doon mo suportahan ng makagawa sila ng kasiyahan pa sa mga gagawin, at mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, dahil para maalisan ka ng mga bad energy sa nagpapahina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma na kasama ang mga kaibigan, dahil hihina ang pag-asenso, mas mainam na solo kang pumunta para ang swerte ay okay sa pag-asenso ang pahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ang magpautang at makatulong, kung ikaw ay tutulong ngayong araw, ay bad energy ang makakapalit sa iyong pagkakaperahan. Sa trabaho, ay mas naaayon na maaga ka makapasok para makakuha ka ng kasiyahan sa masasabi ng iyong boss. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10 at number 27 at number 9. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kagad magbibigay ng tiwala sa makakausap, para hindi masayang ang iyong pinaghirapan sa mga nalalaman ang pahiwatig kahit pa iyong kaibigan ay pag-iingat, at sa ibang gagawin ngayong araw ay maayos ang senyales ituloy mo kahit pa malayo ang pupuntahan. At umiwas ka rin muna sa mga hihingi sa iyo ng tulong kahit mabait ka, ay sa tamang tao mo lang gawin ang kabaitan ng walang mawala sa iyo ng katalinuhan ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ikaw ay mag-obserba sa mga miyembro ng pamilya ay may matutunan ka sa kanila, na pwedeng mong magawa sa tahanan para lalong sumigla ang pamilya. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw kahit pakaibigan at kamag-anak, ay huwag magbibigay kung ikaw ay lalapitan ang pahiwatig ng makaiwas sa problema sa pera. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 20, number 37 at number 15.
Sagittarius, ngayong araw dapat ay may maunawain kang ugali dahil pag ikaw ay nakapagsalita ay malilihis ka sa iyong swerte ngayong araw. Pag nagawa mong umunawa, ay magagawa mong maayos ang buong araw kung sa paggawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw bawal muna ang pasensya. Kung kaibigan ang makakausap pag ikaw ay nakadarama ng pagkainis ay umalis sa kausap dahil mas magagawa nilang malasin ka sa iba mong gagawin, kung hindi mo sila iiwasan ayon sa iyong gabay, at good sa iyo ngayong araw na makasama ang minamahal sa pamamasyal para maalisan kayo ng bad energy na nagbibigay ng paghina ng kalusugan. Sa iyong pera, kung may plano ka ng investment ay iyong ituloy na tama lang ang interes at makakaipon ka ng maayos sa trabaho. Ngayong araw ay may sinyales na pwedeng magkaroon ka ng problema. Maging maingat sa pagsasalita o sa mga gagawin, nang mawala ang sinyales na suliranin sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, 17 number 25 at number 8. Capricorn, ang pahiwatig kung magkakaroon ka ng deal, kahit mainip ka sa paghihintay ay magtiyaga sa makakausap dahil may good energy ka ng mahusay ngayong araw, na pwede mong magawa na magkaroon ng kasunduan ang pinapahiwatig, at sa pamilya kung may usapan na pagkakakitaan ay mas mainam na ipagpaliban mo ang pakikipag-usap, dahil wala kayong magagawang maayos madaming marunong sa usapan ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may pahiwatig na may padating na bisita, pagchismis ay iwanan na kagad, pero kung pwedeng makagawa ng pera ang sasabihin ay okay mag-usap kayo ng maayos, at sa pera ay pagsisinop ng makaiwas sa problema sa pera ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na tampuhan. Hangga't napapanatili mo na masaya kang kausap ay laging may grasya kayo na magkakasundo sa pag-iibigan, ng pag-asenso sa mga gustong magagawa. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 25, number 47 at number 18.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig pwedeng may gagawa sa iyo ng ikakalungkot mo pag hindi mo mabibigyan ng pansin ang sinasabi sa iyo, maging mapagsuri at intindihin sila sa lahat ng oras. Ang kausap pag may mapansin ka na hindi ka pabor ay iwasan na kagad, at ngayong araw naman ang iyong kahusayan ay magamit mo sa tamang tao. Pag nasisiyahan ka sa kausap ay pwede kayong tumuloy sa inyong plano. Ang pwedeng kahinaan mo ngayong araw ay madali kang magalit, iwasan mo magalit para walang mawala sa iyo nang hindi mo inaasahan ayon sa iyong gabay. Sa iyong trabaho, ay naaayon na maaga kang pumasok para walang maging mabigat na gawain, at walang maiinis sa iyong superior, at sa pera ay huwag ka magpapautang sa trabaho, baka unti-untiin ka lang mabayaran, na sanhi na ikaw ay magalit ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay maging maaga lang umuwi at iwasan ang maging masungit. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 26, number 35 at number 20. Pisces, ngayong araw kung may deal ay gawin mo lang ang iyong nalalaman, kung madismaya sila ay huwag mawala ng pag-asa, dahil pag nasa iyo ang ibang kaalaman ay magagawa nilang mag-adjust para magkasundo basta tapat ka sa iyong mga sinasabi, at sa ibang deal kahit alam mong simpleng tao ang kausap ay mas maging maingat ka magsalita, dahil may senyales na pwede kayong makagawa ng bagong idea ng ikakaasenso ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay wala munang papasok na ibang tao, para walang maging bad energy sa pamamahay, at sa pera ang anak na may asawa ay pwedeng tulungan pag may extra kang pera, pero kung ibabawas mo lang sa iyong budget ay huwag gagawin dahil baka lalo siyang magipit sa pera ang anak na may asawa. Sa trabaho, kung kailangan mong magsalita na maitama sila ay gawin mo para wala nang nagbibigay sa iyo ng bad energy sa hanap buhay. Kahit lumayo pa sila ay okay dahil nakilala mo sila ano ang tunay na ugali. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 25, number 2 at number 34.